Apat na pung estudyante sa isang silid-aralan. Ito ang pamantayan ng DepEd upang masabing kaaya-aya at komportable ang pag-aaral ng mga estudyante sa isang paaralan. Ngunit sa kasalukuyan, nananatiling hamon para sa pamahalaan ang kakulangan sa silid-aralan.
Aabot sa mahigit tatlong libo ang kakulangan ng mga silid-aralan sa buong ikatlong rehiyon base sa tala ng Department of Education Central Luzon o DepEd three. Sa ikadalawamput isang episode ng Kapihan sa Bagong Pilipinas ng Philippine Information Agency Gitnang Luzon, inihayag ni Regional Director Ronnie Malyari sa media na one is to thirty-five ang average classroom to student ratio sa rehiyon. Ibig sabihin, karamihan sa mga paaralan ng Central Luzon ay may tatlumpu't limang estudyante sa bawat classroom. Gayunpaman, kabilang pa rin ang mahigit labing tatlong libong kakulangan sa classroom sa mga naistugunan ng pamahalaan, lalo na ang mga paaralan sa rehiyon na sadyang marami ang bilang ng mga estudyante.
Siyempre, mas malaki yung gaps doon, no? And with the classroom distributions analysis now with the central office, it's now being rationalized. We are distributing it equitably.
May mga paaralan rin sa Central Luzon kung saan nasa mahigit limampu ang bilang ng mga estudyante. Ayon sa mga guro, ilan lamang sa mga epekto nito sa mga mag-aaral ang mababang kalidad ng pagtuturo, mababang student performance, limitadong interaksyon sa bawat estudyante, kakulangan din sa mga learning resources at pahirapan na pagdidisiplina. Ayon kay Malyari, uunahin nilang bigyan ng classroom ang mga paaralang may ganitong sitwasyon oras na magbaba ng utos ang DepEd kaugnay ng classroom constructions.
Titignan mo yung disaggregated na one is to thirty-five. Siyempre, if you, that's the average, no? Ibig sabihin, meron isang one is to forty-five doon, one is to fifty, one is to twenty, one is to sixteen. And when in the advent of the new construction, we give premiums to yung nasa one is to fifty, one is to forty-five. That's how we address it.
Kasabay ng paglobo ng populasyon, tumataas din sa bilang na sampung libo kada taon ang bilang ng mga kulang na classroom sa buong bansa. Yan ang naistutukan ng DepEd upang matiyak na mananatili pa rin pag-asa ang mga kabataan sa pamamagitan ng maayos at hindi overcrowded na silid-aralan. Lizan Morten, C L T V thirty-six News.